Ito'y konting sandali pa ay lilipad na.
Nandito na nga yung pinakahihintay ng lahat ay yung hot air balloon na pinagmamalaki dito sa Pampanga. Patuloy-tuloy ko na nga siyang kinukuhanan ng kamera. Ako'y namangha sa kanyang kagandahan at ngayon ko lang siya nakita. Para sa aking nasaksiyan at nakita, ito'y napakalaki pala. Halos isang laki na to ng isang bahay sa squatter area. Dati itong mga balon na to sa larawan ko lang nakikita, ngayon nalapitan ko na at ako'y namangha nga sa kanyang kagandahan na. Dito nga sa mga balon na to, mayroon akong nakita ang mga taong sumasakay, kaya susubukan siguro natin sumakay din tayo dito. Tanging yung liyab ng apoy at oxygen yung nagpapataas pala nito.
Ito pala, maaari, maaari ka palang sumakay dito. Kuha pala tayo ng ticket. Long, ma malaman ko nga, saan ako kukuha ng ticket? Sa organizer. Tapos, magkano ba yan? Ay, hindi ko alam. Hindi ko na. Medyo nahihirapan tayong kumuha ng kwan doon, gawa ng may special daw.
Tuloy-tuloy na nga ako sa aking pagtatanong kung sino-sino na nga yung napagtanungan ko para makasakay din ako rito kasi nakita ko nga yung iba ay nakasakay na. Pero sa bawat tanong ko ay ako'y sawing palad. Sa ngayon hindi talaga tayo makasakay rito gawa ng yung mga pinasasakay lang pala dito tulad ng media o kaya yung mga nag-sponsor dito sa mga hot air balloon na to. Patuloy-tuloy ko na nga nilibot ang lahat. Tinanong ko na kung sino-sino pero hindi talaga ako makasakay talaga dito. Siguro ayos lang sa akin dahil ito'y nahawakan ko at nadama ko na napakalaki pala niya at napakaganda pala kaya dinarayo itong lugar na to. Base sa aking nakita at nasaksihan, ito'y hindi naman tuluyan palang pinapalipad. Ito'y display lamang na sa baba na unti-unti lang siyang pinapaangat-angat. Nandito nga pala tayo sa Aurora Festival na ginaganap dito sa Pampanga. Ito'y napakaraming guest nakakanta rito. Ito'y mapapakinggan nga natin sila.
Uh, Pag nakikita natin love is in the air. Tingnan natin yung next couple natin. Sino ang matatapatan ng kiss cam? Thank you so much, couple. Sana no, yung matapatan ng kiss cam, biglang mag-propose, biglang may singsing na ipakita. That would be very exciting.
Sa daming ang tao rito, ito'y sold out na. Halos seventy thousand yung nakapasok dito lahat.